For today's video mga Katan T V, mag-deliver di ay mi og tools dito sa Malapatan, Sarangani Province. So si Kuya Jimmy ang magpalit sa atoang tools karon nga ginatawag nga eighty-two pieces tool set box. So karon mga Katan T V, kay wala man daw siya service padulong diri sa Alabel. So nag-decide mi nga kami na lang ni Papa mag-adto dito sa Malapatan, Sarangani Province. So karon nami diri sa Gensan, sa Saway Labangal. So kami ang magadto dito sa Malapatan, Sarangani Province. Kay ana daw siya, kailangan daw niya ang eighty-two pieces tool set box. So gamiton daw niya mga Katan T V, no. So dili na ta maglangan mga Katan T V kay wala tay oras. Unsa na oras diri ah, alas tres na. So basig maabot ta ito ang mga four o'clock mga Katan T V. So karon magprepare sa mi para maatod na namo kining gi-order nimo nga eighty-two pieces tool set box. Let's go.
Eh mga Katan T V, na napunta diriya sa balay kung asa diriya to kuhaon ang usa ka produkto nga ginatawag nato nga eighty-two pieces tool set box. So bali diriya nako gibutang sa ako ang kwarto kining tools nga paliton karon ni Kuya Jimmy.
So mao ning eighty-two pieces tool set box na ato ang i-deliver dito sa Lun Padido, Malapatan, Sarangani Province. So duwa na lang atong dalon mga Katan T V, basig na mo palit dito, basayan ba kayo ang isa ka buyer. So kini mahalinan tag isa ka buok ani. So kining isa mangita na lang pud dito, basig na puy ganahan mo palit ani ba. Kung wala, wa tay mahimo. So ang importante ma-deliver to si Kuya Jimmy karon dito sa Lun Padido. So tara, di ta magdugay.
So atong himuon karon mga Katan T V at wasa i-prepare kining tools nga atong dalon karon dito sa Lun Padido, Malapatan, Sarangani Province. Gibutangan din nako og tela ang motor aron maiwasan nato ang gasgas. Mahal baya kayo ang paint karon. So dapat i-secure sa nato kining inutang nga motor.
So mao ning eighty-two pieces tool set box mga Katan T V, no. So kung ganahan ka magpalit ani or mag-order, so nako yung link ibutang di ah, pinduto na lang.
Higta na day nato no kining duha ka tools aron makapadagan na ta sa tuang motor padulong dito sa Saway kay tungod ato ang hapiton si Papa dito aron natin alalay padulong sa Malapatan sa Lun Padido, Sarangani Province. Layo-layo pa baya to mga Katan T V? Dili man pud dahil lalim magnegosyo no. Kay ikaw pa ma-prepare. Tapos ikaw pa gyud maghatod, pero okay lang. Sa bagay dili man pud perminti ingon ani, pero hawod jud kayo nga ikaw jud maghatod sa imong customer aron dili mahasol ba. Nahuman na di ay taog higot sa tuang duha ka tools mga Katan T V no. So dili ta maglangan, i-deliver na nato sa Malapatan. Ay murag napata na limtan usa ka helmet para sa akong amahan. So tara, lakaw na ta.
It's a prank! Akong cellphone bitaw. So paggawas na dito dito sa highway mga Katan T V no. Pero mohapit sa takadali dito sa tindahan sa may Labangal National High School kay magpa-load ta para matawagan na to si kuya.
Pero makatawag na, ma'am. Okay, okay.
Habang nagahulat ta sa atoang load mga Katan T V no, timing kayo gawasan na sa mga estudyante karon. Ug diri po diay ko naga-eskwela sa Labangal National High School no. Bali sayo ta nakauli kaganihan no kay namang goy mi pictorial.
This time mga Katan T V, habang nata sa stopover, kay gusto ko nga ma-secure niya ako ang ginahimo karon. Kay wala ta kabalo, basig ako ang maadtuan karon kay hangin. So kitistingan ako magpa-load para matawagan ako si kuya. So diri na to mabal-an mga Katan T V kung mutubag jud siya or dili. Sa unang tawag pa lang mga Katan T V, nakuyawan nako. Pangduwang tawag mga Katan T V, medyo nakuyawan na jud ko. Pero namatay classmate nga nibangga sa to, ah, medyo naglahi atong hunahuna.
Oy, aka.
Pero nibalik na pod ako ang pagkakuyawan.
Mo mo pictorial.
Dili baya lalim ato ang gihimo kaganiya.
Mana pod?
Gihigtan pa, puwersa pa sa kusog, unya magdrive pa. But for now mga Katan T V, gi-imagine jud nako si kuya. Wala man siya nakontak karon ug ako ang gihunahuna og pag-ayo. Basig di ay walay signal didto, bantog dili nako siya makontak. So nagsalig lang jud ko sa ko sarili ug kay kuya nga dili siya pareha sa uban nga hangin ra. Maong nagpadayon ko sa moang transaksyon karon nga moadto didto sa Lun Padidu, Malapatan, Sarangani Province.
Si Papa sa diay ato ang bodyguard karon no. Ako wa jud siyang gidisturbo sa iyang gitan-aw nga movie karon ba. Pero okay lang gihapon sa iya. Iubanan gihapon ta.
Ug mga epektos, mga insurrectos, mga tools, mga guys. Bayan ako ni.
Mao yun yung pinakapait sa akoang kinabuhi mga Katan T V kanang gihigotan nimo maayo ba, pero pag abot diri sa Saway ako na mong gitanggay kay nakahinumdum ko kay gamay na lang ang gasolina sa motor. Mao nag fast forward ko para mapaggas dayon ta kay lisod kayo kung wala tay gasolina basig sa alabi lang tataman. So dapat i-secure sa nato ang panggasolina sa atong motor para mahatod dayon nato kining gi-order ni Kuya Jimmy.
Naabot na diay mi diri sa Lun Padido, Malapatan, Sarangani Province. Bali diri ami mag-meet up ni Kuya Jimmy. Pero ang pangutana ni mga Katan T V kay wala man nato siya nakontak kaganiha. Nangita na lang kog mga tao diri nga pwede nako pangutanan kung asa dapit ang balay ni Kuya Jimmy. Pero ang tubag nila, hala kalayo.
Sa bukid daw. Pero wala jud ko ni undang mga Katan T V ug ako ang gi-open ang Messenger para i-message siya ug ang iyang response mao ni padulong na daw siya.
Habang ginahulat nako si Kuya Jimmy na ako'y nakita diri sa tabok nga usa ka tawo nga murag napoy ginapangita ug akong gihimo diri mga Katan T V, ako ang giduulan ug siya una nangutana sa kuha.
Sabi mo tana? Sa pangalan mo gana, sir?
Ay, ikaw ang nagkuan?
Ako si Tan Allen.
Ah, kay wala man gud ko'y signal dire.
Oh, gani. So, kuan.
Gala na
Ay salamat jud mga Katan T V kay si Kuya Jimmy jud di ay ang nangita sa tuwa. Kung siya ang mopalit sa tuang tools karon. Vlogger man pud si Kuya Jimmy no. So ato adi ay suportahan si Kuya Jimmy no sa iyang Facebook. Kuwaon na daw ni Kuya Jimmy kining eighty-two pieces tools mga Katan T V no. Sa una, kinapangandoy pa daw niya ni karon nakuha na daw niya. Ug mao ni iyahang gitan-aw diri kining tools. So nakaingon sa diri mga Katan T V nga hawod daw kaayo kay daghan unya lig-on pa jud. Grabe nalipay jud ko kay Kuya Jimmy diri aba. Ug nangutana jud ko siya mga Katan T V unsaon nimo ning tools kuya? Unya niingon siya nga gamiton daw niya sa iyang shop. Bilib kaayo ko kay Kuya Jimmy diri mga Katan T V kay naa jud siya goal. Gi step by step jud ni Kuya Jimmy kining gamitonon sa iyang shop mga Katan T V no. Una na siya gipalit pero wala ko kabalo kung unsa to. Pangduwa mao ni kining eighty-two pieces tool set box.
pangandoy ra ni dati pero karon natupad na jud.
Hmm, Pare man ta sir, ingana po kung gisug gisugdan.
Sige lang.
Pagsugod sa pangandoy ba ito nag step by step lang him ginahimo.
Gani step by step.
Mm.
Ah, sa akong kuan karon, kapital jud nako fifty thousand kapital dahil na motog nag-send ko siya mag picture kay na motong gipalit jud nako nga second hand jud nga compressor, dili na ko ma-afford ang brand new, mahal kayong brand new.
Wow. Oh. Oh. Mahal.
Dito nagpalit ko, ah, nag-offer ko tong kuan. Ah, dala po ning full kit, kanang piston kit niya.
Ah.
Ah, nagdagdag jud siya. Ingon siya four thousand, wala na ibalibat, bayad ko. Kay na bago lang pud ko nag.
Naghisgot di mi diri about pangandoy sa among kinabuhi. Pareha kay Kuya Jimmy nga gusto niya makatukod og gamay nga shop ug iyahang gikapitalan sa kantidad nga fifty thousand ug mao to mga Katan T V. Basta focus lang gyud sa ato ang goal ug diyaan nato mabal-an ang resulta gikan sa atoang gihaguan. So mao lang to mga Katan T V ug dili ko maglangan kay gipalit na ni Kuya Jimmy kining eighty-two pieces tool set. Ug karon salamat kaayo sa inyong pagtan-aw ug kay Kuya Jimmy nga nagsalig sa atoa karon. Ug ayaw ninyo kalimti nga i-like, share, follow para makita sa atoang mga viewers. God bless.